Isipin mo ito, isang abalang umaga sa Kuala Lumpur International Airport. Nagmamadali ang mga manlalakbay, walang kamalay-malay na isang tila inosenteng kalokohan ang magdudulot ng kaguluhan. Dalawang kabataang babae na iniisip na gumagawa lamang sila ng isang YouTube comedy skit ang hindi sinasadyang magsisimula ng isa sa pinakanakagugulat na assassination sa ikadalawamput isang siglo, ang biktima. Si Kim Jong-nam, ang estranged na half-brother ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong un. Sa ngayong araw na ito sa Noel Polo T V, tatalakayin natin at ibinubunyag ang pinakamisteryoso at nakakakapit na mga kwento mula sa buong mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang aming malalim na pagsisiyasat sa true crime at mga conspiracies. Noong unang bahagi ng twenty seventeen, dalawang babae mula sa magkaibang panig ng mundo ang nasangkot sa isang tila hindi kapani-paniwalang pagkakataon. Si Doan Thi Huong, isang twenty-eight years old mula sa Vietnam, ay matagal nang nangangarap ng kasikatan. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilyang magsasaka sa Nam, nagsumikap siyang makalaya sa hirap sa pamamagitan ng pagpasok sa industriya ng entertainment. Lumahok siya sa isang televised singing contest at nagtrabaho sa mga nightclub upang matustusan ang kanyang pangangailangan. Samantala, si Siti Aisyah, isang twenty-five years old mula sa isang maliit na baryo sa Indonesia, ay may sarili ring laban. Pinilit siyang huminto sa pag-aaral sa edad na twelve, maagang nag-asawa at nagkaroon ng anak. Nang maghiwalay sila ng kanyang asawa, napilitang lumipat si Siti sa Kuala Lumpur upang magtrabaho bilang isang masahista upang suportahan ang kanyang anak. Pareho silang inalok ng malaking halaga ng pera para lumahok sa isang Japanese YouTube prank series. Ang ideya ay simple lamang. Lapitan ang mga estranghero sa pampublikong lugar, lagyan sila ng lotion o baby oil sa mukha, magpaumanhin at saka umalis. Pinangakuan silang kikita ng hanggang one thousand five hundred dollars kada araw. Isang kayamanan para sa dalawang babaeng kapos sa pera. Walang sino man ang nagtanong tungkol sa malabong mga detalye o kakulangan ng formalidad. Pagkatapos ng lahat, para sa mga babaeng tulad ni Doan at Siti, ito ay tila isang pagkakataon upang makatakas mula sa isang mahirap na buhay. Gaano man kaakit-akit ang alok, may mga malinaw na babalang palatandaan na hindi napansin ni Doan Thi Huong at Siti Aisyah dahil sa kanilang pananabik para sa isang mas magandang buhay. Wala sa kanila ang kinailangang magsumite ng resume, dumaan sa isang interview, o kahit man lamang pumirma ng isang kontrata. Ang mga lalaking nagpakilala bilang Mister White at James, na umano'y mga producer, ay kahina-hinalang hindi nagbibigay ng malinaw na impormasyon tungkol sa sinasabing Japanese YouTube channel na kanilang pinagtatrabahuhan. Ang operasyon ay tila hindi maayos, at ang tinatawag nilang prank ay kinabibilangan ng mga random na estranghero sa pampublikong lugar nang walang malinaw na recording setup. Para kay Siti, nagsimula ang lahat nang siya ay lapitan ng isang taxi driver sa Kuala Lumpur na nagsabing may kakilala siyang Japanese T V producer na naghahanap ng kalahok para sa isang hidden camera show.
Ipinangako ni James, ang umano'y producer, ang mabilis na bayad para sa simpleng larong gagawin. Samantala, sa Hanoi, nakilala naman ni Doan si Mister White sa isang bar kung saan inalok din siya ng kaparehong oportunidad. Sa kabila ng kanyang matatas na pagsasalita ng Vietnamese, ang kwento niya tungkol sa pagiging kalahating Koreano at kalahating Vietnamese ay tila pinaghandaan at inensayo. Nang agad siyang pumayag na bayaran si Doan ng one thousand dollars, isang halagang malayo sa karaniwang sahod sa kanilang bansa, ito sana ay dapat nagtulak sa kanya upang magduda ang kawalan ng malinaw na impormasyon, di makatotohanang mga pangako, at labis na pagiging maasikaso ay pawang mga senyales na may mali. Ngunit, dahil sa matinding pangangailangang pinansyal at pangakong mas magandang kinabukasan, binaliwala ni Doan at Siti ang mga babalang ito. Hindi nila napansin ang unti-unting pagbuo ng isang madilim na bitag ng panlilinlang na tuluyang nagdala sa kanila sa isang nakamamatay na conspiracy. Sa umaga ng February thirteen, twenty seventeen, abala ang Kuala Lumpur International Airport. Ngunit para kay Doan Thi Huong at Siti Aisyah, ito ang rurok ng mga linggong paghahanda para sa prank series na kanilang inaakala. Sinabihan sila ng kanilang mga producer sina Mister White at James na ang susunod na prank ay magiging simple lamang. Lapitan ang isang itinakdang target, lagyan ng sangkap ang kanyang mukha at mabilis na umalis. Pinaniwala silang baby oil o lotion lamang ang gagamitin, tulad ng kanilang mga naunang pranks. Dumating sila sa paliparan ng magkahiwalay, hindi alam ang tunay na layunin ng kanilang misyon o ang panganib na kanilang papasukin. Si Siti ay nakipagkita kay James sa isang cafe malapit sa terminal. Binigyan siya nito ng isang maliit na lalagyan ng malinaw na likido at inutusan siyang ipahid ito sa mukha ng target at agad na maghugas ng kamay sa pinakamalapit na palikuran. Si Don naman sa kabilang panig ng airport ay binigyan ng tila isang tela na basa ng likido at sinabing sundin ang parehong instructions. Walang pag-aalinlangan na isinagawa ng dalawang babae ang kanilang mga papel. Unang lumapit si Siti Aisyah kay Kim Jong-nam, ipinahid ang likido sa kanyang mukha ayon sa tagubilin. Ilang sandali lang, sumunod si Doan Thi Huong. Idiniin ang isang tela sa kanyang mukha bago agad na lumayo. Makalipas ang ilang minuto, nagsimula nang lumabas ang mga sintomas ng V X poisoning kay Kim Jong-nam, malabong paningin, hirap sa paghinga, at matinding pagpapawis. Habang gumagapang siya papunta sa airport clinic, alam niyang inatake siya. Sa kabila ng pagsisikap ng mga medikal na tauhan, binawian siya ng buhay bago pa man makarating sa ospital. Ang hindi alam ni Doan at Siti ay ang V X nerve agent ay isa sa pinakanakamamatay na kemikal na armas sa mundo. Kahit ilang miligram lamang nito ay sapat na upang kitilin ang isang tao sa loob ng ilang minuto sa pamamagitan ng pagkapinsala sa nervous system. Ngunit dahil ang V X ay hinati sa dalawang magkahiwalay na bahagi, hindi nalantad ang dalawang babae sa nakamamatay nitong epekto. Ang mga sangkap ay hindi nakakapinsala ng mag-isa, ngunit naging isang nakamamatay na lason nang maghalo ito sa mukha ni Kim Jong-nam. Ang naging resulta ng insidente ay agarang kaguluhan. Sa surveillance footage, makikitang tumatakbo ang dalawang babae patungo sa palikuran, kung saan desperado nilang hinugasan ang kanilang mga kamay.
Mabilis silang natukoy ng mga autoridad at sa loob lamang ng ilang oras, parehong inaresto sina Doan Thi Huong at Siti Aisyah at kinasuhan ng pagkitil. Sa kabila ng kanilang pag-angkin ng kawalang malay na inakala nilang parte lamang ito ng isang YouTube prank, tila imposibleng paniwalaan ang kanilang depensa. Ngunit habang masusing sinisiyasat ng mga investigador ang kaso, naging malinaw na sila ay mga pawn lamang sa isang mas malawak at mas madilim na plano. Para kina Doan at Siti, ang isang simpleng alok ng trabaho na nagbigay sa kanila ng pag-asa ay biglang naging isang bangungot. Hindi nila namalayan na ginamit sila bilang kasangkapan sa isang high-profile assassination, isang krimen na hindi nila kailanman inakalang mapapabilang sila. Matapos ang pagkitil kay Kim Jong-nam, mabilis na kumilos ang mga autoridad. Sa loob ng ilang oras, sinuri nila ang mga surveillance footage ng paliparan at natukoy sina Doan at Siti bilang mga salarin. Agad silang inaresto, lubos na naguguluhan, at hindi pa rin nauunawaan ang bigat ng kanilang ginawa. Sa kanilang pagkakakulong, iginiit nila na isa lamang itong walang kwentang prank para sa isang YouTube show. Ngunit para sa mga investigador at sa publiko, tila hindi kapanipaniwala ang kanilang depensa. Ang kasong ito ay naging isang pandaigdigang sensation at ang paglilitis ay sinubaybayan ng buong mundo. Ipinaglaban ng depensa na sina Doan Thi Huong at Siti Aisyah ay mga inosenteng pawn lamang na ginamit ng mga operatibang North Korean na nagpapanggap bilang mga producer. Gayunpaman, iginiit ng prosecution na ang maingat na pagpaplano at ang paggamit ng nakamamatay na V X nerve agent ay patunay na ito ay isang sinadyang pagkitil. Habang lumalakas ang pandaigdigang pagkondena, napunta sa sentro ng investigasyon ang anino ng North Korea sa likod ng pag-atake. Para kina Doan at Siti, ang kanilang pangarap na magkaroon ng mas magandang buhay ay naging isang bangungot. Sa halip na isang trabaho, ang kanilang sinapit ay isang kaso ng pagkitil at naharap sila sa parusang kamatayan para sa isang krimen na hindi nila kailanman inisip na gagawin nila. Ngunit ang pagpaslang kay Kim Jong-nam ay higit pa sa isang kahindik-hindik na krimen, ito ay isang maingat na isinagawang hakbang para sa politikal na kaligtasan ng isa sa pinakamalilihim na rehimen sa mundo. Si Kim Jong-nam, na minsang itinuring bilang tagapagmana ng pamumuno sa North Korea, ay nawala sa pabor matapos ang sunod-sunod na pagkakamali, kabilang ang isang iskandalo kung saan siya ay gumamit ng peking pasaporte. Ang kanyang pagpapalayas patungong Macau ay nagpakita ng kanyang tuluyang pagkakatanggal sa kapangyarihan, ngunit kahit nasa labas na ng bansa, nanatili siyang banta sa rehimen ni Kim Jong-un. Para kay Kim Jong-un, napakataas ng panganib. Ang pagiging bukas ni Kim Jong-nam sa reforma at ang kanyang mga kritisismo laban sa rehimen ay maaaring gawing simbolo ng paglaban para sa mga disidente. Bukod dito, ang kanyang mga koneksyon sa China at iba pang bansa ay lalong nagpalaki sa panganib na dala niya. Sa pamamagitan ng pagpapatanggal sa kanyang kapatid, sinikap ni Kim Jong-un na palakasin ang kanyang kapangyarihan at magbigay ng matinding babala sa sinumang magtatangkang labanan siya. Ang pagkitil kay Kim Jong-nam ay naglantad sa malawak na operasyon ng espiya at panlilinlang ng North Korea, isang patunay kung hanggang saan kayang gawin ng isang autoritaryang rehimen upang mapanatili ang kapangyarihan.
Bukod sa pagiging isang pambansang isyu, ipinakita rin ng kasong ito kung paano ang mga inosenteng individual ay maaaring mahulog sa gitna ng mga pandaigdigang tunggalian sa kapangyarihan. Sina Doan Thi Huong at Siti Aisyah ay naging simbolo ng panlilinlang at desperasyon na humantong sa isang trahedya na may nakamamatay na resulta. Ngayon, biktima lamang ba ang dalawang babaeng ito o sila mismo ay naging kasabwat sa pagkitil? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang istoryang naglalantad sa madilim na katotohanang nakatago sa ating paligid.